Guys, kumpirmado na maglalaro si Justin Brownlee sa Indonesia Basketball League. At may blessing daw ito ni Gilas at Ginebra coach Tim Cone. Samantala, sinagot na ni Maverick Ahanmisi ang pasaring ng mga bashers na snake move daw ang paglipat niya sa Barangay Ginebra. Yan at marami pang halo-halong topic ang ating pag-uusapan, kaya panoorin nyo ang bidyong ito hanggang dulo. Kung gusto nyong suportahan ang ating channel, please like and subscribe. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. At sa mga hindi pa, salamat sa inyong panunood. Matapos ang matagumpay na pagbabalik sa basketball bilang Gilas naturalized player, ang I B L naman o Indonesia Basketball League naman ang sunod na magiging destinasyon ni Justin Brownlee. Kinumpirma ito ng Ginebra Resident Import. Nakatakda siyang maglaro sa I B L pero hindi pa sinabi kung anong team sa naturang liga. Ayaw pa niyang sabihin sa ngayon. Magkikita sila rito at magiging magkalaban ng former P B A import na si Lester Prosper. Ano nga ba ang dahilan at nagdesisyon si Justin Brownlee na maglaro sa Indonesia? Pasadahan natin ang report ni Lance Agcaoili ng Inquirer dot net. Oo, maglalaro ako sa ibang bansa, sa linggo ang alis ko. Iyan po ang pahayag ni J B thirty-two. Kinumpirma ni Gilas and Ginebra coach Tim Cone na ang kanyang long-time player ay maglalaro nga sa Indonesia, ngunit tiniyak din ng American coach na committed pa rin sa Ginebra at sa Gilas ang P B A three-time best import. Masaya kami para sa kanya, sabi ni Tim Cone. Magbibigay sa kanya ng extra income at makakatulong din iyon para manatili siyang nasa kondisyon. Siyempre nga naman, makapaglalaro si J B kaya mananatili ang kanyang kondisyon at siyempre rin, extra income din iyon para sa ating naturalized player. Sa kasalukuyang P B A conference ay hindi kailangan ng import. All Filipino nga kasi, kaya hindi pa rin kailangan ng Ginebra si Brownlee. Sinabi rin ng Gilas naturalized player si Tim Cone mismo ang nagsabi sa kanya na maglaro sa Indonesia. At ang purpose nga ng Gilas at Ginebra coach ay para manatiling nasa kondisyon ang ating naturalized player, na hindi ito kakalawangin kapag tinawag na ulit ito para sa kanyang Gilas duty na mangyayari pa sa bandang July. Dalawang buwan lang ang kontratang pinirmahan ni J B sa I B L with players option kung gusto pa niyang mag-extend ng contract, which is malabo ngang mangyari dahil by the month of June ay magkakaroon ulit ng regular team practice ang Gilas.
Mamaya tiyak na nasa bench ng Barangay Ginebra si J B para suportahan ang kanyang team laban naman sa Meralco Bolts. At tiyak din malaki ulit ang magiging role ni Maverick Ahanmisi sa labang ito ng Ginebra. Kasi nga injured si Scottie Thompson, kaya ang Phil-Nigerian guard ang naging primary point guard ngayon para sa Gin Kings. Speaking of Maverick Ahanmisi, hanggang ngayon ay ginagawan pa rin ng issue ng mga bashers ang paglipat niya sa Barangay Ginebra. Sabi ng isang netizen, ang ginawa raw ng Phil-Nigerian guard ay isang snake move. Ibig sabihin, nag-traidor daw si Ahanmisi sa kanyang former team. Matanong ko lang mga idol, kung sa ibang team ba lumipat si Maverick Ahanmisi at hindi sa Ginebra, ibabas pa rin kaya ito? Katulad din ni Jeron Teng na lumipat sa S M B at galing din si Teng sa team na iniwan ni Ahanmisi. Bakit hindi nila binabas si Jeron Teng? Ibig lang sabihin nito, hindi yung mismong player na lumipat ang inyong kinaiinisan. Mas naiinis kayo sa team na ngayon ay nakikinabang sa husay ni Ahanmisi. Para sa mga bashers na hindi makamove on sa ngayon ay Gin King na na si Maverick, heto pakinggan ninyo ang kanyang sinabi.
Sabi mo, it's a snake move if a player goes for more money to another team, but it's not a snake move when the team pays the player less money. Come on now. Sure, kuya, may trabaho ka. Now, if you get an offer at another company for more money and mas maganda yung benefits para sa family mo, you're telling me that you're not gonna leave? I highly doubt that.
Tama naman po ang sinabi ni Ahanmisi, hindi ba? Hindi pwedeng sabihin snake move ang ginawa niyang paglipat sa Ginebra. Iyon ay practical na desisyon para sa future ng kanyang pamilya. Sabi nga niya, kung may trabaho ka at may nag-offer sa'yo ng mas mataas na sweldo, hindi ka ba lilipat ng kumpanya? Ang P B A po ay isang professional na liga. Binabayaran ang mga player, naglalaro ang mga player at sinuswelduhan. Pagkatapos ng isang takdang panahon, magkakaroon sila ng kalayaan o karapatang makapamili ng lilipatang team. Kaya nga mayroong tinatawag na unrestricted free agent. Si Maverick Ahanmisi ay naging unrestricted free agent matapos ang kanyang kontrata sa Converge. Kaya nagkaroon siya ng karapatang makapamili ng team. Katulad din ng karapatan ng ibang player na nagsilipat sa S M B, sa Talk and Text at sa Magnolia. Bakit si Ahanmisi lang ang patuloy ninyong binabas? Anyway, ayan na nga po mga bashers, sinagot na kayo ni Maverick Ahanmisi tungkol sa kanyang paglipat.
It's a snake move if a player goes for more money to another team, but it's not a snake move when the team pays the player less money.
Hindi iyon snake move o pagtatraidor. Talagang nangyayari sa anumang professional na liga ang paglipat ng team ng mga manlalaro. Kung saan sila mapapabuti, ay doon sila dadalhin ng kanilang talento. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Erwin Santiago, salamat idol, lagi kang nariyan. Sa'yo rin, Rodante Sabida. Thank you, idol. Joel Atienza, ingat ka dyan sa Italy ba to? Ang daming nasa abroad. Uh, Mary Grace Bundak, shout out sa'yo. Alexis Aguiles and Alexis Lingad. Katz Aquino Dukusin, ito laging nanonood tong isang ito. Thank you sa'yo. Rosemary Juan, shout out sa'yo at sa apo mo na nagsasabing hindi ko kayo sinashoutout. Alvin Katakutan, shout out idol. Sa'yo rin Benjamin Hapayan. Johnny Junior Chang, salamat idol, naligaw ka ulit. Rodante Salvador at si Romeo Conchada. Thank you, kabayan. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.